Go.
Hello guys, I'm Agua and welcome to my Camerot Vlog! At ngayon guys, nakaangkas na nga kay Reto Rihas, papunta kami ng Subic! O, diba? Ang bilis, nandito na ako sa Subic dahil ang aming kaibigan at ka-work, nandito lang siya nakatira malapit sa dagat. Diba, bongga? Ayan guys, at matatanaw natin ang dalawang isla.
Lapit lang pala na Snake Island. Ayan oh. Ang parola, lapit lang din. Ayun.
At balik tayo kay Snake Island. Snake Island? Naalala ko tuloy yung friend kong Snake. Hi sa Snake. Ay, dyan ka ba nakatira? Charot! Andito na kami sa Subic Beach. Ayan na nga, ang daming bangka. At naglalakad na kami papunta sa aming bangka. Yes, andito na nga tayo sa ating sasakyang bangka, di ba? Ang bongga, um. Inakyat yung bangka guys dahil bago ang aming gala may bagyo. O, di ba? Ngayon guys, itutulak yan pababa papuntang dagat. Go Jameson and Tropa Pets, go! Thank you so much sa mga tropa ni Jameson sa pagtulak ng bangka. Thank you so much. Go Jameson, go! Malakas mo talaga, bongga! Ayun na! At nasa likod po ang abang tropa natin. Ayan, sila Ray at iba pa. Go guys! Kaya! Go! Ayan sa malakas ating mga kalikyan guys. Go! Yan! Kaya! Ayan, ayan na! Oh, ayan, at nandyan nga si Ray sa likod at si Joshua De Leon. Ayan silang dalawa. Oh, nakaitim ang t-shirt. At nandiyan naman po si J C na nakaputi. Ayan, nagtutulak po sila ang ating mga kasamaan papuntang Parola Island. At thank you guys at nakarating na sa dagat.
Ay, nakakapagod.
At ayan na nga, inikita ni Jameson paharap para bongga ang takbo. Ayan na, tinahatak-hatak nga niya. Ayan na, bongga, di ba? Mm, ang lakas ni Jameson. Ayan na po guys, at paalis na po tayo, di ba? Bongga, ayan na. Papunta na tayo ng Parola Island. Hindi po yan sa Parola sa Kalaklan na, doon po sa Parola Island, malapit po sa Hanjin.
Ayan na guys, ang ating mga kasama pumunta sa Parola Island, ang mga tropa ni Jameson at ang kanyang anak, at si J C, si Justin, si Sunny at si Joshua at si Ray Torres. O, di ba? Ang bongga talaga papunta doon, oh, di ba? Mm, naganda. Pagdagat talaga ang bonggang-bongga. Po, meron tayong nasa lubong nagtutour sa isla. Ayan po, at pauwi na sila. Kami papunta pa lang. Ba, ang bilis lang namin kasi five to ten minutes lang po ang papunta dyan sa Parola Island. Ayan guys, napapansin nga natin ang daming turista pumunta sa isla. Ayan po, ang daming bangka. At iikot po tayo sa kabila para doon po tayo mag-park. At ayan guys, napapansin muna tayo ang daming naliligo. Ayan guys, oh. Ang bongga pala talaga ng isla. Oh, diba? Oh, bongga. Ay, ang dami din pala, no? Ang dami din pala, no? Parang ayan guys, naglalakad po nga tayo sa bakod. Eh, hindi pa tayo maligo, hindi po tayo sumuong sa malalim. At dyan muna tayo sa bakod. At tingnan natin kung anong meron dyan. Nandito po tayo ngayon. <laughs> Ay, ang bilis ka ba? <laughs> Ah. Ayan pala, ang tubig pala, napakalinaw, ang bongga talaga. Nasa gitna tayo ng dagat. Oh, ang daming bangka. At ayan po yung lamesa natin. Sa halagang five hundred pesos, ang entrance natin ay twenty pesos at may mga pa-souvenir pa at mabibili po natin yan dyan. Ayan, saan makakarating ng twenty pesos mo lang? Dito lang sa Parola Island. Ayan, diba ang bongga, iikutin ko kayo dyan ngayon na agad-agad. At andyan na nga, excited na naligo na si Joshua. Ah, Joshua at si Ray. Ayan, diba, bongga. Mm, ikot pa lang yan. Ayan guys, pakinggan nyo muna yung alon na bonggang-bongga. Ayan. Ayan.
Oh, di ba? Nakita niyo naman kung gaano kaganda ang isla. Ayan. Oh, bongga talaga. Ayan na, taligo na ating mga boys. Ayan na sila sa dulo. Ayan na, kumakaway. Ayan na nga guys, nauna muna akong umakyat sa taas at titingnan natin kung ano meron doon.
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Ayan po, tanaw po natin yung Hanjin Shipyard. Ayan po. Ayun po sila sa baba. Inisip ko paano po kaya nila ilagay yung sementong bakod dyan, no? Ayan guys, nandito na dito sa Parola. Titingnan natin kung ano meron dyan sa likod ng isla. Ayan na po yung Parola guys, at hindi na po ata yan gumagana. Ayan po guys, sira-sira na siya. Ayan na, ang tagal na siguro niyan dyan. Ayan po, marami pong sulat. Ayan na siya. Mm. Ayan na po guys yung likod ng isla. Ayan po, puro bato at bababa na po tayo guys. Haliparat! Okay, one. Ayan na guys, naligo na po sila ng Bongbang Guangga. Ayan, saya-saya po ng mga voice natin.
Bilis naman nilang umuwi.
Mga ano yan, turista yan, guys.
Ah.
Tinatawag lang dito yan para maligo, tapos mag-picture-picture. Tapos, bet, pero twenty isang tao yan.
Oo.
twenty isang tao. Nag-island hopping. Snorkeling in the mountain.
Go.
Hey! Video dapat video!
Video nga yan. <laughs>
Ngayon mo dyan yung most view ngayon, gago.
Ayun guys, pupunta natin yung kabilang side. Meron siyang net para hindi po tayo mainitan. Ayan, bongga. Ayan guys, mababaw lang din po yan dyan guys. O, diba may net para hindi po kayo mainitan. Diba? Ayan, hindi ma-sunburn. Maganda din pala dito.
Tuwawa ko sa'yo.
Alis na sila.
Ayan guys, aakyat ulit at lahat na kami dyan. Ayan guys, kung napansin nyo, ang lakas ng alon at mahangin dahil palabas pa lang po ang bagyo niya. Ah, nagpicture si Joshua. Ayan guys, meron pa pala akong hindi napuntahan sa may gilid ng lighthouse. Ayan po, may isa pa pala ang daan dyan na bongga pala ang view. Oo, ganda din pala dito.
Forty, forty.
Lahat tayo dyan.
Hey, paikot mo na.
Ayan guys, kanya-kanya na silang pwesto para sa kanilang profile picture. Ayan guys. Ayan Joshua, pakibukas ang char. Ayan, ganda ng view. Oh, diba? Mm, bongga talaga. Oh. Ayan, shoutout sa mga tropa pizza yan. Thank you for having me. I love you, mama. Yes, ako po yung member nyo for today's video. Garan. Ayan guys, kain mi at gutom na.
J C, okay lang ba kita ka dito sa My Day, Jace?
Wala hindi yung vlog ko pa rin sa William eh.
J C, okay lang ba kita ka sa My Day?
<laughs>
Sa tropa, Physical work, kumakain sa mamahaling batang galing ng state.
Kita talaga.
Di ko rin sukat akalain na makakatuwid sa buhay na laging nakamoy at nakakasabik.
Ganda.
Kung ano pa ang mangyayari sa amin.
Ang ganda oh.
Pulang-pula
na. Che.
Lahat na po na isang daan dyan. Wala na isang
Ayan guys, low tide na po yan guys. Titingnan natin at iikutin natin kung ano na itsura pag low tide. Diba? Ang bongga nga oh, dyan pa lang. Ayan guys, tumungtong na ako sa bato para makita nyo kung ano yung itsura pag low tide. Ayan na siya. Dyan po sila nagiinuman, diba? Oh, bongga. Ayan po, oh, napakaganda talaga, oh, diba? Oh, may bato-bato pa. Oh, ayan, diba? May bakod. Hindi ko alam kung paano nila ginawa yan, oh, diba? Paano kaya yan? Oh, diba? Ang bongga ng bakod, oh. May isla na kami sa probinsya, kaya lang mabato, walang bakod, wala ding ano, sana ganun din gawin namin. Ayan ang Alaska Boys, workaholic. Ayan, oh, dito pa talaga nagtuturo ng mga report nila. Kaloka, habang nagiinuman ba? Siya yan. Bangingi na eh.
Ayan, pakda yung mga tropa fits natin. Ayan, lasing at pagod sa kakahatak ng bangka. Ayan, nahiya pa si Jessie. Ayan, ang fresh talaga dyan, magpahinga. Ang fresh ng hangin at ang simoy ng dagat. O, diba, alas tres pa lang po ng hapon yan. Simula pa kami ng nine hanggang three P M. O, diba, ang bongga ng mga souvenir dyan. Ayan guys, pauwi na tayo kasi mahirap na po iakyat yung bangka kasi maglo-low tide na po. Ayan guys, pag mayaman na ako, makakabili na ako ng grupo, makikita nyo yung ilalim ng dagat ng makapakaganda at mga mga fishes. At ang aming mga moments kasi mababasa kasi yung phone ko, kaya hindi ko pwedeng ilublob. At mga kaharutan namin sa dagat. Oh, diba? Ang saya kasama ng mga boys, diba? Sobrang bonding. Thank you so much guys. I love you so much. Mwah. Ang ganda mo talaga, Parola. Bongga talaga ang sunburn ko sa'yo. Naging kamatis at naging uling na din ako.
Si Kapitan. Captain!
Joshua! Ayan, just to na. Karot mo dyan. Charot. One, two, three.
Kaya mag-alala, next pa mahuli ko. Galing mo itong sulat.
<laughs> Ayan guys, itutour nga daw tayo sabi ni Jameson sa Snake Island. Iikutan natin guys. Ayan guys, dahil hindi nakapagdala ng sunblock. Ayan, nangyari sa mukha namin, sunog na sunog, diba? Ayan Joshua, papakita ka dyan, char! Ayan guys, yung Snake Island, diba? Ang bongga din, oh, diba? Mm, bongga. Ayan po guys, sa Snake Island ang Pamana Resort. Hindi ko alam kung bukas pa, parang hindi na siya bukas.
Pamana. Wala kasi tubig yan. Pamana Island, oo.
Ayan guys, White Rocks Resort. Ayan, ang bongga din. Ang bongga din ang Inflatable Island, oh.
Oh, yung isa, oh, na.
Ayan po guys, ang bangka nila Jameson, di ba ang laki-laki? May bangka pang nakasakay sa katig. O dalawa po yan guys. Ito po yung isa. O di ba? O ayun, nasa isa pa, bongga. Ayan na guys, nakarating na tayo sa lampasigan ng Subic.
Parking.
Ayan na guys, iakyat na natin ulit ang bangka, di ba? Bongga din, napakahirap kasi low tide.
Ayan guys, dito nagtatapos ang ating journey at maraming maraming salamat kay Jameson ng Tropa Pits natin at sa kanyang tropa dyan sa Subic. Maraming maraming salamat po. Mwah!